What's up guys? Uh, magandang araw sa inyo lahat. Happy Valentine's. Ngayon is February fourteen. Uh, pupunta tayo sa Liminangcong, Palawan. Um, first time kong pumunta sa lugar na to. Ang kagandahan sa lugar na to is parang sabi nila Little Puerto. Tapos maganda yung beaches. Beaches! Basta maganda yung lugar. Maganda daw. Makikipesta tayo doon. At the same time, Valentine's Day. Sipat-sipat tayo doon ng kapaligiran, ng anong ganap doon, anong pesta doon. Pero bago ang lahat, mag-impake tayo at intro muna natin yan. Tara!
Kamusta? Ako nga pala si Juno, tubong Palawan, isang simpleng tao na nangangarap tulad ninyo.
Blowing smoke everywhere
Tara't samahan niyo ako sa aking biyahe na punong-puno ng tawanan, kwentuhan, kabaliwan, at syempre, kapupulutan ng aral. Bawat biyahe natin, makikita nyo kung gaano kaganda ang Palawan na tinaguriang The Last Frontier.
I'll count to ten, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you stay, then baby hold me tight and send me.
So yun na nga, <laughs> sa gaya ng sinabi ko, impake muna tayo ng mga gamit natin. Itong bag na to, hindi ko pa natanggal yung cap. Ito pa yung ginamit natin nakaraan nung nagsinulog tayo. Pero hindi na tayo nakapag-vlog doon, dala ng sobrang busy, daming ginagawa. Tapos in the same time, pinunta talaga natin doon is party. Yun. Ito ngayon, ito yung mga dadaling kong gamit. Prepare tayo. Um, para kahit ilang araw tayo doon, hindi tayo mabuklo sa mga susuotin nating damit or mga gagamiting pamalit sa araw-araw. Oo, O O T D, sabi nga nila. Kaya, tara, liquid tayo. Wow. Guys, uh, tapos na tayo magligpit ng ating dadalhin para sa Liminangcong sa ating biyahe bukas. Alis tayo dito ng madaling araw, mga bandang three A M. Darating tayo sa Taytay. So sa Taytay Bato. Darating tayo doon na siguro mga six. Oo, sakto lang yung mga ganyan, three hours yung biyahe. Para hindi rin masyadong nagmamadali. Tapos pagdating natin doon, mag-breakfast tayo doon sa bahay nila, ano, Tigingging o mga pamangkin ko nandoon. Mag-breakfast tayo doon. Nagpa-prepare na ako ng food sa kanila, kala Ate Gingging. Ate Ging, maraming salamat po. Shoutout ko lang mga pamangkin ko si Hishi, si Hazen, tsaka si Aya. Tsaka Ate Gingging, sila tatay. Ano, shoutout ko lang po kayo.
Daan pa ako sa inyo bukas. Pero bago ang lahat, kailangan ko muna magpahinga. Kailangan ko matulog. So, kita-kits lang tayo. <laughs> Bukas na ng umaga tayo madaling araw magkita-kita. So, bye-bye! Sleep muna ako. Prepare, magpapahinga na muna ako.
Nobody sees me like you do. You just make me smile.
So yun guys, um, eleven forty pa lang ng hating gabi. <laughs> Hindi ko alam bakit. <laughs> Hindi kami makatulog, hindi ako makatulog. Sabi ko pa, punta na lang namin sila, ano, sila Kuya Jeremy tsaka si Jiboy, yung mga kasama namin pupunta ng Liminangcong kasi nga makikipesta kami. The same time, Valentine's. Valentine's? Ang Valentine's? Ano, ano ba yun? Hindi ko ba alam kung ano. Ito ngayong kasagsagan, magbibiyahe na tayo papunta sa kanila upang sunduin sila at mag diretso na tayo ng Liminangcong ng hating gabi. This oras ng gabi, gabiyahe tayo. Sakto lang to, mga one. Talagang mag-prepare sila kang one for sure kasi ligo pa, ganito ganyan. Maraming anik sa katawan yung mga tao na yun. Um, biyahe na tayo papunta ng Liminangcong. Sana mag-enjoy tayo sa ating pupuntang lugar. At Panginoon, ingatan mo po kami. At yung mga tao po dito sa Palawan, sana po ingatan nyo. At the same time, yung mga nangyaring baha dito, sana po makarecover o makabawi agad yung mga kababayan natin dito na nasalanta ng baha. Yun lang, Panginoon, ingatan nyo kami lahat. At biyahe na tayo punta ng Liminangcong. Tara, tara, tara.
Nobody knows me.
Ayan guys, ito na sila. O, tara na, mga kasyala. Siya nga pala si Kasyala Junel. Pwede niyo siyang tawagin Junel Jubunda.
Yeah. Puta ka.
<laughs>
Gawa mo daw, babe.
Si Jeremy.
Bakla kasi, putang ina namang dala ito.
Let's G na tayo sa biyahe. What? Let's, let's G na tayo sa bay, baya, ba, let's G na tayo sa Liminangcong. Tara, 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 tara. Biyahe tayo.
Tara, sama ka sa biyahe ko.
Arat na.
Oh, good morning guys. Palitan naman kami ni Kuya Jem mag-drive. Siya nag-drive from, ano yun Kuya? Roas?
Roas.
Roas to malapit.
Pasok ng San Vicente.
Papasok ng San Vicente, Bato ni Ningning. Dito na tayo banda. So, biyahe na tayo. Papunta ng pag-breakfast natin kila Ate Genggeng sa mga pamangkin ko. Tara! I'm here at ano na tayo? Uh, Taytay. Uh, ano to? Malapit na tayo sa crossing Bato. Nagbaba lang tayo upang makita yung, sabi nila, gusto daw kasi nila makita yung view or yung ano, ah, uh, ito yung, yung bukid, yung palayan. Sarap dito. Ganda. Panalo. Tumagal ako dito siguro mga ilang buwan din. Nagagapas kami, nagasama ako sa kuya ko, sa ano ko, ate ko, nagagapas. Tapos laging umaga-umaga ganito makikita kong view. Ayan, sa palayan. Sarap, masarap sa pakiramdam. Ayun sila oh, naglakad-lakad. <laughs> Kulit yan nila. Masaya kasama group. Oo, pakita ko sa inyo. Ito si Jiboy Jubunda. Ah, Jiboy Jubunda. Hey, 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 hey. <laughs> Jeremy Gonzaga. Top, power top.
Hey!
Onisang. Ma'am! Hello! Nagtakbo si ma'am oh. Ayan siya. Onisang. Hi. Ganda lang po. Yan. Picture na kami.
A few moments later.
Dito na tayo kila tatay. Sa kila Gingging. Ito si tatay. Tatay. Hi tay. Hi ka tay. Hi ka. <laughs> Hi ka lang, hi lang. Hi. <laughs> Yan si tatay. Dito kami nagpumunta. Sa, sa si nanay. Hi, nay. <laughs> Ha? Type C? Huwag na. Sige, kaya namin pagpabalik. Tara, Kuya Jim. Ate Genggeng. Ikot eh, mag-ikot. Hindi na, okay na yun dyan.
Nung bata pa ako dito ako nagpunta sa kanila. Ito yung simbahan.
Wait lang ah.
Yan. Simbahan to. Yan. Church, church. Yan, dito ako lagi nagpunta. Tapos lakad-lakad. Namiss ko lang ganito dito ang pamumuhay. Napakasimple lang. Tapos wala masyadong stress. To be honest, walang stress dito. Pero minsan, tao kasi yung stress. <laughs> Yan. Hindi ko na pinasok yung sasakyan kasi alanganin ako. Medyo maliit yung kalsada. Oh, oh, oh. Punta tayo ng labas, bili tayo ng makakain. Ha? Oo. Wala akong pera dito.
Ito siya oh. Kita ko. Yung kalamputay.
Ang galing niya maganto. Yan.
Kalamputay.
Tapos anong gagawin dyan?
Pag tinanggal mo siya, dapat matanggal mo yung ano.
Yan. Ah, pahigop siya? Ah, parang ibon, no? Pahigop? Galing, talented ka ba, nak?
Di ba? Nasabog.
Hmm. Ginagawa ni Kuya Jamie ang ganyan, no? Ah, hanggang tunog-tunog. Stop mo daw. Oh, stop. Hindi daw. Galing. Ako, subukan natin i-try kasi alam ko magaling din ako sa ganito noon.
<laughs> So,
Wala, yung tunog. Mm, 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 mm. Mm, matamis-tamis siya, yung lasa niya. Fairness.
kalamputay.
Tamis.
<laughs> Kinain na lang.
Hindi magtunog eh. Lala.
A few moments later.
So yun guys, um, dito na tayo sa Taytay. Umalis na tayo doon kila tatay kanina. Uh, mga seven thirty, seven forty nag-alis na tayo doon. At nakapag-breakfast tayo din ng maayos. With ano, ah, uh, Tinola na native. Problema lang si G-Boy is si, si G-Boy G-Bunda is hindi nagkakain ng native na manok. Kahit fifty yan kumakain. Hindi ko alam kung bakit. Medyo may trauma kasi siya. <laughs> Ay. Ayan. Dito na tayo malapit sa Taytay. Papas malapit tayo papasok sa ano, sa Liminangcong, barangay ng Liminangcong. Grabing ganda ng lugar na yan. Um, sabi nila maganda yung beaches, mga beach. Tapos yung mga tour, walang tour, hindi sila nagtatanggap dyan ng tour. Pero yung tour ng El Nido, malapit lang dyan sa Liminangcong. Yung lupa na isa sa masarap na ma-discover din ba ng mga ibang tao or ibang dayuhan na sana mapasyalan din, mapuntahan. Kasi napakaganda talaga ng area na yun. Ay sila, tulog sila yan, tulog, tulog, tulog. Tulog silang lahat. Ako lang yung gising. Tapos yung lugar na yan, ano, sabi nila yung mga beach sa gilid-gilid lang napakaganda daw. Mamaya maligo tayo. Excited na ako mag-swimming na nakatrunks. <laughs> Oy, sorry ah, tagal tayo hindi nakapag-upload sa YouTube. Talang ano, na busy tayo. Uh, may ginagawa kasing bahay dito na ako yung humahawak. Merong kakilala tayo o kaibigan na sa ibang bansa. Dito nagpatayo ng bahay. Ako nag-asikaso. Um, nakakaano, pagod lang kasi dala ng dahil yung ginagawa. Tapos hindi na ako minsan nakakapag-edit o vlog. Ayun, tapos parang alam nyo ba, nawalan ako ng lakas ng loob para magbikini itong mga nakaraan kasi nga, di ba nagpayat na tayo. Tapos bumalik na naman tayo sa katabaan. Na-stress talaga ako ng sobra, pero ito ngayon, pipilit natin o lalaban tayo para pumayat at hindi naman tayo maghabol ng sobrang payat. Yung parang kahit anong ano ng katawan natin, eh, maglalaban tayo. Ilaban natin yung bikini na yan kasi ayun yung ano natin eh. Ayun yung hilig ko talaga, di ba? Nalungkot na ako kasi tumaba ako yan. Siguro nahiya ako, ganito ganyan. Pero gano'n-gano'n pa man, ilalaban ko po yan. Uh, mamaya makikita nyo. Mag-swimming tayo sa beach dyan. Na napakagandang beach. Okay, so hindi ko alam kung ano. Malampaya ba yan, boy?
Mm-mm, ano tayo sa
Malampaya yan. Malampaya. So, doon na tayo magkita-kita siguro sa ano, sa Liminangcong. Medyo mababa pa yung biyahe, mga ilang ilang kilometers papasok? Mga thirty?
mga ganon.
thirty kilometers papasok.
Nasa one and a half hour.
One and a half hour pa? Shucks. Malayo-layo pa pala. So doon na tayo magkita-kita, guys. Ah, hindi ito basta-basta biyahe na. Tara.
Labong pa dito. Pero kahit paano yung ilang part ay nakasemento na. Sabi naman ni Junel or G-Boy, yung mga part lang talaga na hindi na semento, yung medyo mahirap. Kahit pa paano maayos-ayos natin. Kasi dati sobrang lalim ng kalat. Ito rin.
Searching for something that ain't lost. Have we gotten our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. If we don't feel the same way, then don't pretend that everything's okay. And don't string me along the way you do. Just let me get over you. Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I